Single ka ba? Naghahanap ka ba ng kapares? Si Johnny Bukol ang bahala dyan! Johnny, Johnny, Bukol, Bukol.
I F M.
Hindi naman ibig sabihin na jowa agad. Pwedeng ano lang muna, kaibigan lang muna. Okay? Huwag kayo masyadong matakot dyan. Hi!
Hi, Johnny Bukol. Gandang gabi.
Uy, ang ganda ng boses ni Madam. Sino to?
Si Nico.
Ano po?
Si Nico po, ng Laguna.
Nico?
Yeah.
Ah, ikaw ba ay babae, lalaki?
Lalaki, sir.
Lalaki. Mm, tulog ka na. Oh, bakit ka pala na tumawag?
Narinig ko si ano, si taga Batangas, kapatid ba yun? Dati ba yan?
Mm, wala na, natulog na kasi may duty daw siya.
May work ko nga eh. Sarap sana, thirty-two rin ako eh.
Mm, thirty-two ka din?
Single.
Mm, single ka?
Yeah.
Mm, sige. Gusto mo magka-jowa?
Siyempre, kaya nga ako tumawag, kaya ako nakikinig sa'yo eh.
Oh, oh. Mm, sige, magdasal ka.
I F M always.
Oh, mamaya pagka may thirty-two na pwede, babae, sa, tawag ka agad ha?
Sure.
Ah, sige, standby ka lang dyan. Alright, sige yun. Ibig sabihin guys, mas marami yung single na lalaki ngayon. <laughs> Woo! Hello?
Hello?
Hi, sino to?
Lea.
Leia. Hi, Ma'am Leia. Ilang taon na po ikaw?
seventy-one nga.
seventy-one, si Ma'am Leia. Si, wala na po kayong ano, partner ngayon?
Meron. <laughs>
Ah, mm, ba't po kayo napatawag?
Wala kasi ak- akala ko nag-aano ka pa.
Ah, sa Time to Sing. Mm.
Oo, akala ko ka- pakakantahin kita eh.
Mm, sige madam, sa Sabado tawag ka ha. Ah, thank you.
O, sige. <laughs>
Sige. <laughs> Na-scam. <laughs> Uy! Ano ba yan, Johnny B? Diyos ko po, mga lalaki, mukhang jowang-jowa niya mga yan. Baka pagdating ng panahon, malambing lang ang pagkape. Pagdating ng panahon, takbo na yan. Well, actually, totoo yan. Hindi naman ito sa ano ha, pero yun talaga madalas na nangyayari. Kasi yung iba dyan, pagka-umpisa, napaka masipag, oo, papadala chocolate, bulaklak, nanlilibre. Nung naka, ano na, naka home court na, yan na, wala na. Skapo na. Tao po, good evening.
Hello?
Sure. Hello.
Hi po. Sino 'to?
Ah.
Elsa. Si Elsa.
Yeah.
Ilang taon na po si Elsa?
Um, forty.
forty. May ano ba kayo? May asawa ba kayo dati? May anak ba kayo?
Ah, wala.
Wala, single.
Pero hindi ako naghahanap kasi isang lalaki lang gusto ko.
Oh, friend, friend lang na.
Natatawa lang ako natatawa lang ako sa mga caller mo.
Hindi, kasi 'di ba, what if gusto mo makipag-friend, okay lang ba sa'yo?
Hmm. Ah, hindi.
Friend lang naman. Ah, sige.
Hmm.
Ah, guys, si Elsa po ay isang forty years old, single, at uh, kung gusto niyo makipag-friend, pwede po kayo tumawag sa eight five eight four five five four five. Okay? Si Elsa, Elsa, ano pang ginagawa mo sa buhay ngayon?
Friend lang, ha. Hmm. 'Di nagtatrabaho para mabuhay. <chuckles> Yes, ah, friend lang, ha, sigurado friend lang, ha.
Oh, oh, siguro, sigu-, oh, siguro mataray ka kaya nahihirapan yung mga lalaki.
Hindi. Ano, ah, choosy ako.
Choosy ka.
Oo, sinasabi ko na, ha.
Oh, talaga lang ha.
Oo.
So ayaw mong makipagkaibigan sa mga, ano bang ayaw mo sa isang lalaki?
Yes. Yung maruming tingnan.
Marumi tingnan.
<chuckles>
Dapat ano, uh, personable.
Ha, yung malinis yung kuko niya, 'yan, malinis yung kuko, yung mukha walang tattoo, yun.
Mm-mm. Mm-mm.
Gano'n.
Ah, teka lang ha, bak- baka hanap tayo ng friend dito.
Friend lang, ha, friend lang.
Hi po, good evening. Ay, naputol! Tawag ka ulit, eight five eight four five five four five. Pero, in general, anong preference mo sa lalaki?
Wala.
Yung edad?
Kasi 'pag nakita ko yung lalaki, 'pag gusto ko, edad, gusto ko mga nasa forty-five.
Yung edad, edad. fifty.
Hindi, forty-five lang.
Ay, may ano talaga, may, may hangganan pala dapat.
Hmm. Limit.
Mm-mm. Pero nagka-boyfriend ka naman na dati?
Mm. Ah, anong gusto mo, yung seryoso o yung <chuckles>
Yung seryoso, nakailang boyfriend ka na seryoso?
Lima.
Lima. Pero yung fling-fling?
Oo. Apat.
Apat. Hmm. Sino yung pinaka the best na boyfriend mo sa seryoso?
Oo. Yung pang-apat.
Hmm. Dahil intimate yun.
Actually ano siya, Filipino-Chinese.
Wow, talagang napili ka pala talaga.
Yeah.
O, teka lang ha.
Yeah, hmm.
Hi po, good evening.
Hello?
Hi sir, anong pangalan niyo po?
Tristan po.
Christian?
Opo.
Oh, Christian, ilang taon ka na?
Sir. Ah, thirty-eight, sir.
thirty-eight?
Opo.
Hmm, ah, Elsa, okay lang ba thirty-eight?
Ayun, thirty-eight, forty to forty-five. Arte 'no?
Arte naman. Eh, thirty-eight, consider mo naman yun. Pwede na yun. Magka, ilang, ilang gap lang eh. Dalawang taon lang eh.
Hmm.
Kay, oh, anong ginagawa mo sa buhay, Christian?
thirty-eight, sir.
<clears throat>
Ah, sir, ano po ako, nasa biyahe po ako, sir.
Ah, nagda-drive ka?
Hindi sir, ano po ako, messenger.
Um, messenger sa isang company.
Finance po. Opo.
Mm, okay lang ba sa'yo makipagkaibigan kay Elsa, forty years old, single?
Okay lang po.
Oh, Elsa, okay lang si Christian, thirty-eight years old, na messenger sa isang company.
Ah, okey.
Mm-mm. Ano bang ini-expect mo sa isang babae, Christian?
Ah, okay lang po. Yung to magmahal, tunay.
Tunay. Elsa, tunay ka ba magmahal? Kung sakali?
Depende sa ano, mamahalin ko. <chuckles>
Mm. Ano bang gusto mo sa isang babae, Christian? Sexy, chubby, matangkad?
Ah, sir, yung ano, yung sexy sa chubby.
Sexy na chubby, ganon.
Yeah. Opo.
Oh, wala ka bang itanong kay Elsa?
Ah, may anak na siya?
Ano daw?
May anak na siya?
Wala, wala, single.
Ah, single? Eh, may anak na po ako, sir, eh.
May anak ka na? Nanganganak na pala lalaki ngayon.
<laughs> Ah, may anak ko yung dati kong asawa.
Ilan na yung anak mo?
<chuckles>
Dalawa po.
Dalawa. Elsa, okay lang ba sa'yo, single dad?
Okey.
Mm-mm. Ano, may tanong ka ba kay Christian?
Um, taga saan siya?
Taga saan ka daw?
Taga, taga Q C ako. Quezon City.
Parang ang layo-layo naman niya, parang nasa ilalim siya ng lupa.
Eh, nagbaka na. Sa, sa, il, uh, Christian, pwede mo bang ilapit sa, sa, sa bibig mo yung telephone?
Ito na po, sir.
Yan. Oh, may tanong kay Elsa?
Taga saan siya?
Quezon City po.
Q C.
Ah, okey. Hmm.
Kayo po.
Hmm.
Taga saan ka daw, Elsa?
Ah, Malabon.
Taga Malabon. Oh.
Malapit, malapit lang.
Oh, lapit lang pala eh. Oh.
Sakay lang ako dyan.
Mm. Oh, may tagahatid sundo sa'yo, Elsa, kapag nagkaganon.
<chuckles> Marunong umuwi mag-isa.
Eh, kaya nga, iba pa rin may tagahatid sundo. Mas nakakakilig yun.
Mm.
Diba?
Basta friend lang, hanggang friend lang.
Oh, oh, friend lang muna. Huwag ka munang... Oh, Chris...
Hindi, wala na muna, friend lang hanggang dun lang.
Oh, friend lang daw, Christian. Okay lang ba sa'yo makipag-friend kay Elsa?
Okay lang.
Mm, gusto mo ba kunin yung uh, Facebook or Facebook mo ibibigay sa kanya?
<chuckles>
Sige po.
Oh, ibigay mo sa kanya.
Okay po.
Oh, sige. Elsa, ito yung Facebook ni Christian. Go ahead.
Ah, wait lang, ah. Hmm, teka kuha lang ballpen.
Ay, isa.
Oh, kukunin na daw ang ball, ballpen. Okay, sige.
Sabi bigay sa akin?
Oh, ibigay mo yung sa'yo. Gusto mo sa'yo. <laughs>
<laughs>
Face, Facebook mo.
Wag yung sa kanya. Okey, okey.
Ah, ibigay ko po. Kala ko yung kanya bibigay.
Oh, or pwede ding number mo na lang para madaling ma-contact.
O, sige po, number ko na lang.
Oh, number mo na lang. Go ahead.
zero nine zero seven
Mhm.
Okey.
zero six two five
Zero six two five
Ano daw?
four four four.
Okey.
two four four. one, two, three, four.
Hindi, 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 hindi. Hindi, four four four, tatlong four.
Ah, four four four. Zero nine zero seven zero six two five four four four.
Okay.
Two, four, six, eight, ten, eleven.
Okey. Two
Okay, sige. Kayo na bahala mag-communicate ni Elsa, Christian, ha?
six four it's okey.
Okay po, thank you.
Ah, sige, yon. Okay. Ah, Elsa.
Okey.
O, ikaw na bahala mag-contact kay Christian, ha?
Okey.
Okay, ha? Babaan mo konti masyado yung ano mo, yung standard mo, ha?
<laughs> Hindi, ah, hindi naman masyadong mataas yun.
O, kaya nga, babaan mo. Alam ko naman yung standard mo, eh.
<chuckles> Wow, parang ano, ah.
Mm, no. <laughs> Oh, yung mga tao, yung mga, yung mga ganyan kasi, yung mga tawa-tawa na yan, pero alam ko yung mga standard, mga ganyan.
<laughs> Parang ano, ah.
Pero somehow, kung hindi ka abot, kung langit ka, bumaba ka sa lupa para abot ka nila.
<laughs> Ah, depende nga. Sabi ko kasi 'di ba, isa lang lalaki ang gusto ko.
Oh, kaya nga.
Kaya mag-aano ako friend-friend lang.
Hmm.
Gano'n lang, hanggang dun lang.
Hmm, ta nahala, sige, di kita pwedeng pilitin sa ganyan.
Hmm. <chuckles> Mm, 'di ba?
Basta ikaw, alam mo ng ginagawa mo, matanda ka na, at, ah, good luck na lang sa pakikipagkaibigan kay Christian, okay?
Yes.
O, sige, salamat.
Okey. Sige, thank you.
O, di ba? Hindi magtatapos ang isang gabi natin na naman na walang magiging kapares. Last night, meron pong kapares. Uh, tonight, we have Christian and Elsa. Eh, bukas, kung papalarin kayo, eh ba, eh, yun na po yung chance ninyo na magkaroon ng friend or partner. Oh, sana all. Oh, congrats na lang kay Christian at kay Elsa. Sila po yung magkapares tonight. Sana all. Yan, ah. Hanggang bukas na naman, every seven P M to eight P M, ang ating Tara Pares Tayo. So, if you think na malamig ang panahon or yung, uh, Valentine's Day mo, pwede namang makipagkaibigan ka muna. Ganun naman talaga yung, uh, situationship muna bago ang relationship. Kasi by, by, by that, uh, situationship, you can weigh things kung, uh, ki-, ano pa ba kayo, kung comfy ba kayo sa isa't isa. Diba? May mga ganyan eh. Parang, uh, tansyahan muna. Huwag yung agad-agad. So, bukas, abangan nyo po ulit, seven P M, para ako na mismo yung magiging tulay ninyo sa pagkakaroon ng kaibigan dito sa Tara Pares Tayo. Alright, my time is up. Susunod na si D J Kichi hanggang bukas na naman. Thank you. Dito lamang sa ninety-three point nine I F M. Ay, narinig ko na yarn.
Single ka ba? Naghahanap ka ba ng kapares? Si Johnny Bukol ang bahala dyan! Johnny, Johnny, Bukol, Bukol.
I F M.